Ko sa kanya. Para po makita rin ninyo bilang kayo po ay bagong pinuno ng DPWH, mamimislead po kayo sa napakaraming pagkakataon. Katulad lang po yung sinasabi ni Senator Imee kanina do sa mga flagship projects, foreign assisted projects, deliberately po niyang binabawasan yun eh. Nilalagay pa niyo sa convergence. Alam po
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon Ph channel, mga kababayan. And nandito na po tayo live para sa ating reaction video ngayon. Eto mga kababayan, para sa mga gising pa po dyan, ngayon po ay 2 a.m. na ng umaga. Again, para sa mga gising po, dito kayo. Pag-usapan natin itong kabuuang nangyari dito sa Senate Blue Ribbon hearing kanina, mga kababayan. Medyo mahaba yung naging hearing kanina. I think umabot ng 6 hanggang sa 7 oras na hearing, ha? At ito, ano yung pag-uusapan natin? Ito pag-usapan natin, ito yung ano mga kababayan, pinakita ni Senador Rodante Marcoleta dito sa hearing, mga kababayan, na mukhang indirectly, ha? Pinahiya niya dito si Tito Sotto, mga kababayan. Okay. So, kasi of course, alam naman natin, nung nakaraang linggo, September 8 to be exact, mga kababayan, pinalitan nila si Chiz Escudero bilang Senate President. Na at kahapunan, pinalitan nila si Senator Rodante Marcoleta bilang Senate Blue Ribbon Committee Chairman, na kung saan sana mayroon ng lumabas na pangalan na 17 congressman at iba pang mga empleyado ng DPWH, mga kababayan. 'Di ba? So mukhang nakikita na nga natin, pangatlong hearing pa lang nakikita na nga natin ang ganda ng takbo ng hearing, mga kababayan, Senate Blue Ribbon Committee. At nakikilala na natin, palapit na sana tayo doon sa last person, konting ano pa lang sana, push. At makikilala na talaga natin kung sino talaga ang mastermind dito, mga kababayan. Halimbawa, yung mga sinabi ng mga Discaya, 17 congressman yan. Isang contractor pa lang, di ba? And most likely, kung ibang contractors iimbitahan at magsasalita na din, so probably meron pang ibang mga pangalan ng mga congressman o kung gusto nila mga senador, posibleng lalabas na rin. Pero ngayon, yun nga, pinalitan nila si Marcoleta kasi ang rason pa dito na ipinalabas ni Tito Sotto, mga kababayan, kahapunan, sinabi niya na mas may tiwala siya kay Ping.
Oh, walang problema dyan kasi alam, kilala din naman natin si Ping, mga kababayan. Pulis din yan, investigador din yan. Marunong din yan mag-imbestiga. Okay? So, ang statement kasi ni Tito Sotto, mga kababayan, in terms sa pag-imbestiga, mas may tiwala pa siya kay Ping kaysa sa ordinaryong abogado. Well, assuming hindi nga si Rodante Marcoleta yung pinagtutukoy dito ni Tito Sotto. Okay. Pero ito ngayon, mga kababayan, puntahan natin itong parte na ito dito sa kanina sa hearing na kung saan may pinamalas dito si Rodante Marcoleta, mga kababayan, na na-discover na niya tatlong hearing pa lang ha, na mga magagandang punto na as of the moment hindi pinapansin at mukhang hindi pa papansinin base sa takbo ng investigasyon, mga kababayan. Okay? So ito, pakinggan natin, mga kababayan. Again, live po tayo ngayon. Paki-like po and share ng videos natin. And of course, huwag kalimutan mag-subscribe din, mga kababayan. And then, pwede rin kayo mag-comment, mga kababayan, para malaman natin kung ano yung mga opinion ninyo dito sa mga pangyayari at dito sa mga lumalabas sa hearing, mga kababayan. Again, pag-usapan natin ito ha. Kasi ako personally, hindi ko napanood yung buo. Ha? Putol-putol yung pagpapanood ko, mga kababayan, kasi masyadong mahaba. Yet, ako disappointed ako, ha? Well, of course, first pa naman ito dito kay Ping Lacson na hearing, mga kababayan. Pero nawala yung continuity, ha? Nakawala yung continuity. Yun nga, sabi ko, 17 ng pangalan ng congressman na sana lumabas at ibang empleyado ng DPWH. Pwede sana kung gustong ipagpatuloy, kung gusto talaga nila ng malalaking isda, pwede sana ipagpatuloy yun kahit nagbago ang chairman ng Blue Ribbon Committee at Senate President, walang problema. Kung naipagpatuloy lang sana, <clears throat> eh mas mapagpatibay sana yung mga lumabas na mga pangalan kung sino nga ba ang talagang totoong tumanggap at yung inaakusahan lamang para masira sa politika. 'Di ba? Unfortunately, mga kababayan, yan yung na-disappoint tayo kasi wala ang direksyon, hindi na papunta doon. In fact, sa mainstream media, mga kababayan, Wala na tayong naririnig na balita patungkol dyan. Di ba? O nililihis nila, nakafocus ngayon dito sa pag-resign ni Tamba at pagpapalit ng leadership ng Congress. Di ba? O kanina pinag-usapan natin kanina na ang pinalit ng mga congressman sa kanilang leadership at sa kanilang anong tawag nito? House Speaker ay pinalitan na lang mukha, katawan at pangalan. Pero yung background, o ganun-ganon pa rin. So ito mga kababayan, punta tayo dito, pakinggan natin kung anong pinalabas dito ni Senator Rodante Marcoleta, mga kababayan. Ito, pakinggan natin.
Thank you, Mr. Chair. Secretary Vince, naniniwala ka ba na ang bulok na sistema ng DPWH na pinagsasamantalahan ng napakaraming tao ang problema natin ngayon?
Tama po kayo. Naniniwala po ako.
Kahit na magpakulong pa tayo ng napakaraming contractors. Halimbawa, 1 milyon na contractors at sa mga opisyalis ng DPWH, pag hindi natin nakorek ang sistema, walang mangyayari.
Partially agree po, Mr. Chairman, pero tingin ko importante din po na maipakita natin na may mananagot dahil po tingin ko ang isa sa pinakamatibay na deterrent sa nakikita nating nangyari ngayon is matakot po na may consequence po ang mga krimen na ginawa. Kasi
Yun ang tanong eh, bakit, nako, ano ba to si Vince Dizon? Magaling naman sana to. Yun nga, kahit na magpakulong tayo ng 1 milyong contractors at mga DPWH na empleyado, oh, di ba?
po kung wala pong consequence, eh, makikita po natin na ulit-ulit to. Pero tama po kayo. Kaakibat po nito, kailangan po ayusin din po ang sistema para hindi na po maulit ito.
Pero kung ang mga nahuhuli mo, na ipapakulong mo, mga butete at saka mga sapsap, wala rin mangyayari, tama?
Tama po. Tama po.
Kailangan malalaking isda ang mahuli natin.
Tama po, Mr. Chairman.
Alam po ba ninyo kung ibig sabihin ng PCMO?
Ito mga kababayan ha, ito mga impormasyon na ito pinalabas ni Marcoleta dito.
Opo, ito po ang project monitoring system na dapat ay gumagana sa loob ng Department of Public Works and Highways.
Alam po niyo yung MYPS,
Ano yung MIPS? Hindi ko alam. Ito po yung, ngayon ko lang po na-encounter, pasensya na po, Mr. Chairman, pero sinabi po ng year programming.
Multi-Year Project Scheduling.
Yes, ito po yung pag si schedule at pagpaplano ng mga iba't ibang proyekto over a longer period po.
Alam po niyo yung Survey 123.
Ano yun? Hindi ko alam. Hindi ko alam. Aalamin ko po, Mr.
Alam po niyo yung RBIA.
Chairman. Hindi ko po alam. Aalamin ko po.
Alam po niyo yung SDM4.
Hindi din po. Hindi ko din po alam yun.
Ang problema po kasi ito yung mga sistemang ginagamit ng mga kawatan sa inyong departamento. Sabi ko nga, kung puro sapsap at mga butete lang ang ipakukulong ninyo, walang mangyayari.
Agree po ako, pero sana po kumakulong po natin itong mga sapsap, eh sana po eh malaman din po natin kung sino yung mga nasa itaas.
Hindi po yun ang layunin ng kumiting ito. Hindi sapsap, hindi butete ang aming hinahanap.
Agree po.
Yung malalaking isda para matigil po ang mga kawatan.
Agree po, Mr. Chairman.
Alam po ba ninyo Na yung sumbong sa Pangulo, ang ginamit na batayan ay yung MYPS.
Opo, yun po ang ginamit na batayan.
Yun po ang ginamit na batayan, kaya mali po lahat. Pati po ang committee ito ay na-mislead. Alam po niyo kung bakit?
Po, Mr. Chairman.
Ang MYPS po, ang ginamit dyan, puro initial na coordinates. Sana wag ka nang binubulungan muna niyan para na. Ako po bilang personal kong pangtulong sa committee ito, ako lamang po nakakita na ng halos 14 na discrepancy sa mga coordinates na ibinigay sa sumbong sa Pangulo. Naniniwala po ba kayo? Mamaya bibigyan ko kayo ng kopya at ibibigay ko rin sa komite ang 15 proyekto na mali ang coordinates.
Posible po yung sinasabi ninyo, Mr. Chairman, na may maling coordinates. Nakikita na rin po namin yan ngayon sa ongoing investigation namin.
14 na nga nakita ni Marcoleta. Nako, posible pa. Eh, 14 na nakita, sinabi na ni Marcoleta. Oh. Eh, anong pinapakita dito, mga kababayan? Anong sinasabi dito ni Senator Marcoleta? Within sa pangatlong hearing niya, mga kababayan, puy na kaagad ni Senator Marcoleta ang naging issue dito sa sistema ng DPWH na kung saan inaabuso ng mga empleyado kaya nagkakaroon ng issue ngayon, lalong-lalo na sa mga ghost flood control projects. At posible, mga kababayan, na hindi lang nangyari ito sa flood control projects, posible sa iba't ibang infrastructures din kasi merong mga mali-mali dito sa sistema, lalong-lalo na halimbawa dito sa coordinates. 'Di ba? Ito na-discover, mga kababayan. Kaya nga tanong, o kahit nga 1 milyon yung ipakulong na contractors at mga DPWH employees, kapag hindi ito nabago, na-address itong sistema na ito, mga kababayan, most likely paulit-ulit lang yan. Okay, mapupuno lang yung kulungan natin ng mga contractors at ng mga DPWH employees, mga engineers, o hindi na mga drug addicts. Hindi na mga engineers na at mga contractors na ang pupuno diyan halimbawa kung hindi magbabago. So anong lumalabas dito? Kasi, mga kababayan, ang purpose ng isa sa mga layunin ng Senate Blue Ribbon Committee or sa mga hearing dyan sa Congress at Senate ay talagang gumawa ng batas para mapigilan itong lahat. At the same time, matukoy talaga yung pinaka-master dito. Okay? So, it could be both sa sistema, at the same time, yung mga taong sa likod ng nakapuna ng sistema or issue ng sistema ng ganito, kaya inabuso nila. Okay? Kasi ito, mga kababayan, Ah? Base kanina, dito lang, si Marcoleta lang nagtanong nito patungkol ng ganito. Ah? Yung hearing kanina, umiikot lamang sa usapin ng contractors at ng mga empleyado ng DPWH, ng mga engineers. Yun nga naka-disappoint dito mga kababayan kasi papalayo ng palayo yung nangyaring hearing. Instead na papalapit sana doon sa kung sino yung mga mastermind. Okay? So ito, patuloy muna kasi marami pa itong ibibigay ni Marcoleta mga kababayan.
Yung sumbong sa Pangulo ay mali. At ang nakikita ko po riyan, halos 100 o 1,000 proyekto, mali ang coordinates. Ibig sabihin, kahit ano pong gawin yung pag-iimbestiga, kapag hindi po ninyo sinolusyonan ito, lalo po kayong malalagay sa misleading situations. Naniniwala po kayo?
Naniniwala po ako, kailangan pong solusyonan ito at ayusin itong mga sistemang ito.
Ang PCMA po ang sinasabi nila, geotag at real time. Hindi po totoo yan. Naniniwala po kayo?
Opo, Mr. Chairman.
Kailangan po ninyong makita yung kabulukan ng sistema. Kaya po kanina nalulungkot ako sapagkat wala dito si Usec Cabral. Alam po ba ninyo na si Usec Cabral ay nag-text kay Senator Sotto?
Opo, nakita ko po yung privilege speech po ni Senator Lacson na pinakita yung text message.
Concentrate po tayo sa text niya kay Senator Sotto. Yung po'y ginawa niya nung kami po ay ma-proclaim bilang senador. Tinanong po ba niyo siya kung bakit niya ginawa yun?
Opo, tinanong ko po siya. In fact, nung una ko pong siyang tinanong, sinabi po niya eh wala siyang communication kay Senator Sotto.
Na hindi totoo.
Well, clearly po, hindi po totoo dahil lumabas po yung text message at kinonfront ko po siya ulit at nagpaliwanag po siya na sinasabi po niya, siya po daw ay nagtatanong kung meron pong priority project ang opisina ng senador, which is clearly hindi consistent po dun sa unang sinabi niya sa akin.
Sinabi nga po ng ating chairman sa kanyang privilege speech, Usec Cabral was lying to her teeth. Totoo naman eh. Bakit po niya ginawa yon?
Siguro po, meron po siyang tinatago, Mr. Chairman.
Hindi lamang po yon. Nagpresenta siya, gusto niya sigurong masiyahan si Senator Sotto sapagkat sa pag-aakala niya noon, Senator Sotto ay kasi is a contender for Senate President. Tinanong niyo ba siya kung si Senator Sotto lang ang tinext niya? Sabi niya, sana makita ko yung priority niyo, 500 million for now. Ibig sabihin, may trans pa yun eh. Alam po ba niyo kung meron pa siyang tinext na ibang senador sa ganun ding pamamaraan?
Wala na po siyang sinabi sa akin gano'n, Mr. Chairman, nung nag-usap po kami.
Naniwala naman kayo na wala na siyang sinabi?
Siguro ho, mahirap pong maniwala kung yung una ko palang tanong.
Dapat sana po bago niyo inallow siya Na mag-resign.
Oo, ganun sana eh.
Ay talagang pinagtatanong, dito po kasi nakasentro yung sinasabi ko sa inyong talamak at bulok na sistema ng DPWH. Hindi po siya dapat makalampas doon eh. Sayang po. Pero sa mga susunod sanang pagkakataon, kailangan nakaharap siya rito dahil iisa-isahin ko sa kanya para po makita rin ninyo bilang kayo po ay bagong pinuno ng DPWH. Mamimislead po kayo sa napakaraming pagkakataon. Katulad lang po yung sinasabi ni Senator Imee kanina do sa mga flagship projects, foreign assisted projects. Deliberately po niyang binabawasan yun eh. Nilalagay pa niyo sa convergence. Alam po ba niyo yung mga convergence projects ng DPWH?
Opo, Mr. Chairman.
Ano-ano po yun?
Ito po yung mga proyektong katuwang ng DPWH ang iba't ibang ahensya tulad ng tourism, ng DOTR, ng agriculture,
Katulad po ng ano? Katuparan, DOTR, TRIP, DOT, Roll It, DTI, TCAS, PNP, DND.
o DTI. Opo.
Dito po nalalagay. Ano po ibig sabihin ng SSP?
Hindi pa ho ako familiar sa SSP, Mr.
Di rin kayo familiar sa CSSP, STO.
Chairman. Hindi din po. Hindi po.
Yun nga po eh. Kailangan, hindi ko po alam kung, alam ko naman fast learner kayo, pero kailangan magmadali tayo.
Opo.
Napakarami po nitong sistemang ito dito.
Ayan, may statement si Marcoleta, mga kababayan, ha? Kailangan po magmadali tayo.